Hello mga kapapa, so for today's vlog, so magpapalabunutan ulit tayo at may nagawa naman tayong bagong palabunutan. So ang papabunutin natin yung mga kapitbahay ko nandito sa likod ng bahay. Ito sila! Ayan. So, yung palabunutan natin nag-upgrade na. So ginawa na natin siyang tatlong 500. Ayan, oh, tatlong 500. Oh, anong gusto mong makuha dyan? Anong gusto mong makuha? Anong gusto mong makuha dyan? Alin muna? Wag yan, ito. Ayan. Okay. So, magsisimula na tayo. Ayan. Ito natin. Ayan. So, mauuna. Pasok dito. Dito ka, dito ka. Pangalan?
Toto.
Toto ano?
Malihan.
Malihan. Ah, maalam na, maalam na. Mabilis. Bunot. Bunot. Dito, dito. Isa lang ha. Akin, akin, akin. Alin? Ito, ito. Ano kayo makakuha mo to? Buena mano kaya? Buena mano? Buena mano? Halika dito, harap yan. Harap kay Ernest. Bubuksan natin to. Ang number mo ay 3. 3. Oh! Ah! Joke lang. <laughs> Ang number mo ay 434. Kita mo na. 434. 434. Malas. Ano masasabi mo? Ah, 405. Ano sabi mo? Thank you. Ah, wala kang nakuha. <laughs> Ah, next, next. Better luck next time. Ah, sunod. Pangalan?
Mila.
Ha? Lakatan mo. <laughs> O, halika dito. Bunot na, bunot na. Bubunot na. Huwag. <laughs> Naiya na, naiya. Next, next. Pangalan?
Budoy.
Budoy ano?
Lance Raven.
Sige, bunot. Pakabunot, tingin doon kay Ernest, ha. At tingin kay Ernest. Ano kaya yan? Ikaw na kaya unang makakabuena mano? Parang meron yan. Ano yan?
499.
499. Wala bang ginawang 499? Wala din. Up, wala din yan. Mababa yan. Up, mababa. Mababa. Wala. Ano masabi mo?
Wala.
Wala, malas. <laughs> Next.
Kerwin Aris.
Kerwin. Tagal-tagal mo na nagbubunot, wala ka pa rin nabubunot mo yun eh.
Ano kaya, ano kaya, ano kaya? O, tingin kay Ernest. Ano kaya yan? Kinain na. 197, 497?
4 nga, 4 nga.
497. Wala talaga. Ang alat mo talaga, Win. <laughs> Next.
Moti Escueta.
Moti Escueta. Sinundan na, sinundan na. Ano kaya, ano kaya? Tingin kay Ernest. Pakyut ka dyan, pakyut ka.
Moti, pag nabuo 500, may pambili ka ng otab.
What? 65. Parang wala. Wala dyan 60. Wala akong nasulat na 60. Malas, malas. Next.
Kyle.
Kyle.
Magirang.
Oh, Kyle Magira. Oh, dahil may sakit ito, dalawang beses ka bubunot. May sakit to, may sakit. Oh, wala kang sakit. <laughs>
What?
Ano yan? Ay, ibunot mo din pala si Nene.
Hindi, tatlo.
Sira ulo.
One, ano ata pa?
465.
Oo.
465. Wala. Bunot mo si Nene. At nahiya si Nene. Ano? Ano? Hanapin mo yung 500. Pag 500 nakuha mo, hati kayo.
200. Oh.
Bilang. Tingin kay Ernest. Namahit ka agad eh. Kahapon ka lang nagkasakit.
Hindi. 99!
Ano kaya yan?
Ba't binabasa mo ba?
Para lumutaw yung number. 24?
21.
21? 21. Ha?
21.
21? O, isa pa. Isa pa.
Malas yata si Kylie.
Ano kaya?
191.
191.
Yun, meron.
Wala talaga, Kyle. O, uwi ka na, pahinga ka na doon. Bantay mo si Chachi.
Romiel Malian.
Romiel. May makukuha ka na kaya? Pag nakuha mo yung 500, bakasyon ka na. Harap na camera. Ay na! 74. Wala ko yung ginawang line of 7. <laughs> Next.
Dingdong Balawag.
Abansando. Dantes pala. Balawag.
Kinuha yung dingdong.
Ah, kain agad. Harap doon, Ernest.
Ayan na, si Kain Papel.
O baka durugin mo na naman yan.
Yan, 3. Baliktad, baliktad, baliktad. Baliktad mo. Yan.
Hindi naman marunong tumingin yan.
Marunong ito. Oo. Yan, sige. Dinudurog mo talaga. <laughs> Tanda na kasi. Ito, yan. Okay na, okay na. Tingnan mo na. Oh, ala, minasakir mo na naman. <laughs> Tingnan mo yan. <laughs> O, ganyan yan. Dinudurog.
Ayun o, 39.
39.
Oh, 39.
Wala. Umayos ka dyan. Next.
Axel Larwa.
Axel, Bonot.
Axel Larwa.
Wala ka na bunot, pet.
Ito nga, Je.
Bubunutin lang eh.
Hindi, nakabunot ka na, ah.
Oh. Harap doon.
Hindi na.
Ano kaya? Ano kaya? Ano kaya? 485. Wala, wala. Walang matataas. Next.
Rustom Murado.
Rustom Padilla. Ay, hinahanap mo yung 20.
20 na.
20 dyan yung mga nasa gilid eh. Ano kaya? Ano kaya? Harap, harap.
Yeto, malas yan sa'yo.
Wala siya sa'yo.
451.
451. Parang wala. Ah, yes. Yes, walang mga nakakuha. Next, next.
JB Yanesa.
Ano pa alam mo?
John Rod Banasihan.
Ah, Banasihan.
Ito sa akin, ano, Angry Bird.
Banasihan. Pagkakaalam ko magagaling Banasihan maglaro, hindi ka naman magaling maglaro. Magaling ka kumain. <laughs> Harap daw.
Oy!
Ano?
500.
Pakita mo na.
403.
403. Ayun na, 303. <laughs> Wala, wala, wala.
Oh, baka meron eh.
Mabababa ang sa taas, mabababa. Next.
Paano naging mababa yung taas?
Ako nagsulat yan.
Sa 20.
Benji Bautista.
Benji.
Pero lumagpa.
Benji, 3 araw nang walang ligo. <laughs> Harap ka, Ernest. Ano kaya, ano kaya?
Oh, 3 sound. Hindi.
Pag 3, takbuhin mo na agad yung 500.
42.
Takbuhin mo ulit yung 500.
446.
446. Oh, ayun oh. Hanap ka pa ng dalawang puntos.
1.
Wala, wala, wala. Next, next, next na.
Wala na. Isa pa.
Kaya Rona, Rona.
Isa pa ako, Jay, ah.
Inutusan ka lang ata eh. Ano yung binili mo?
Ano yan,
Akala ko shampoo eh.
Natawa ka. Ako din.
O pag may nakuha ka, magbabayad ka dito. Ay, dahil lang ina. Pag nakuha mo yung 500,
Sige. Magpapakilala pa ba?
450 sa'yo. Ay, 450 sa kanila, sa'yo 50.
Maunong boring naman nun pa din.
Pangalan?
Oh, Ronaldin T. Aris.
Oh, bunot.
Pag nakakuha ko ng pera dito.
Lumayas ka dyan dito.
Ronald, gusto ko na maglaro, yes!
Ano kaya? Ano kaya?
Anong laman ang kahon?
Oh, hindi humarap ka nga dito.
Nanginginig eh. Ayun na, ayun na, ayun na, dada lang. Oh, 3.
305.
305? Ah, 303. Kinulang ka na naman. Ah, next na, si Ernest na, si Ernest na. Ay, ikaw naman. Oh. O, panghuli natin yung cameraman, si Ernest. Ah, ano pangalan?
Ernest.
Sige. Ano kaya? Baka ito na yung pag-asa nyo ng 500.
Ayan yung nalaglag yung pansit canton.
No, naputol. Ano yung punit?
Ano yan?
<laughs> Asan yun? 472.
472. Wala. Yeah, walang nakakuha. <laughs> Ano, ayaw mo talaga bumunot? Bahala ka dyan.
Ako bubunot.
So, wala, walang nakakuha, guys. So, thank you, thank you, thank you. Walang nakakuha. <laughs> Nakaligtas ang ating 500.